Kung tungkol sa pamilya ang pag-uusapan, hindi sekreto ang pagpapahalaga ni Ivana Alawi sa mga ito. Katunayan sa kanyang vlogs, makikita na maliban sa pagtulong niya sa mga nangangailangan, madalas na bigyan niya ng sorpresa ay ang kanyang mga kapamilya kung saan ay talagang makikita ang labis na pagmamahal niya sa mga ito. The Philippines Showbiz List presents Mga Mamahaling Regalo ni Ivana Alawi sa kanyang mga kapamilya. Ivana bought a property for brother Hash. Noong September 2020, sinilabas na vlog ni Ivana, ang kanyang kuya Hash ang binigyan niya ng biggest surprise of his life. Sa unang bahagi ng vlog, binisita muna nila ang lupang kanyang nabili sa isang subdivision kung saan nila ipapatayo ang kanilang bahay. Kasunod nga nito ay nagtungo na sila sa lugar kung saan matatagpuan ang lupang nabili naman niya para kay Hash. At nang dumating sa bakanting lote ay nag-alam modelo ng deal or no deal si Ivana habang hawak ang isang maliit na attaché case. Nang buksan ang file case ay doon nakita ni Hash ang mga dokumento na sa kanya nakapangalan na nangangahulugan na siya ang may-ari ng lupang kinatatayuan. Bakas sa mukha ni Hash ang labis na gulat na hindi pa din makapaniwala sa regalong binigay sa kanya ni Ivana. At nasambit na sobra-sobra ito. Ayon kay Ivana, kaya property ang napili niyang iregalo sa kanyang kuya ay dahil hindi umano ito mahilig sa mga mamahaling bagay tulad ng Rolex at mga bag. Ang lupa rin ay maaaring pagtayuan ni Hash ng bahay kung sakaling magkakaroon na ito ng sariling pamilya. Nabanggit rin ni Ivana na pinaplano niyang bigyan ang nakababatang kapatid na si Mona ng sariling property sa parehong subdivision, sapagkat nais niya na sa kanilang pagtanda, bagamat may sarili ng mga pamilya, ay nasa iisang lugar lamang at magkakasama pa rin sila. A brand new car for her mother. Sa kanyang YouTube vlog noong January 2021 ay sinurpresa ni Ivana ang inang si Fatima ng isang mamahaling sasakyan. Ginamit niya ang naipon mula sa isang social media app upang ipambili ng Ford Expedition na nagkakahalaga ng more than 3,700,000 pesos. Bago ibigay ang sorpresa sa ina, ay prinank muna nila ito na kunwari ay nag-aaway sina Mona at Hash. Lumabas ang mga ito ng bahay na sinundan ng ina at dito na nga nakita ang nakagaraheng sasakyan. Naging emosyonal si Mama Alawi nang ibigay sa kanya ni Ivana ang mga dokumento para sa kanyang bagong sasakyan at sinabing hindi niya kailangan ng material na bagay, masaya na anya siya na kasama ang mga anak.
Motorcycle for Hash. Sa nilabas na vlog ni Ivana noong July 2021, isang sorpresa naman ang kanyang hinanda para kay Hash. Ngunit gaya ng ilan niyang naunang mga vlog, ay nagplano muna siya na i-prank ang kapatid bago nito ibigay ang magarang regalo. Kasabwat niya rito si Mona at kanilang ina. Ayon sa kanilang plano, 24 oras nilang hindi papansinin si Hash habang sila ay nagbabakasyon sa Tagaytay. Habang nasa biyahe, sinimula na nila ang hindi pagpansin kay Hash kahit pa ito ang nag-drive para sa kanila. Katulad ng kahit sinong tao, nainis si Hash sa pagtrato sa kanya ng pamilya. Muntik na rin siyang mag-walk out habang sila ay naghahapunan. Ngunit nang sila ay makauwi mula sa bakasyon, ang lahat ng inis ni Hash ay napalitan ng gulat at tuwa. Ito nga ay matapos niyang makita ang sorpresa sa kanya ni Ivana, ang Honda PCX 160, isa itong 160cc scooter na matagal na niyang gustong bilhin. Talagang deserve daw ni Hash ang regalong ito sapagkat matagal na niya itong gusto. Hindi rin daw materialistic na tao ang kapatid. Halos maiyak si Hash sa tuwa, lalo na nang sabihin ni Ivana na, "But you deserve it 'cause you're such a good brother. You're the best brother." 1 million pesos cash for Mama Alawi. Ginawa namang masaya ni Ivana ang birthday gift surprise sa ina nang mag-staycation sila sa isang resort hotel sa Tanauan, Batangas. Sa vlog niya noong November 2021, naisip niya na isabit ang 10 tig 100,000 pesos na tseke sa vineyard ng pinuntahan nilang resort hotel. Hilig daw kasi ng kanyang ina ang fruit picking, kaya alam niyang matutuwa ito na sa halip na ubas ay mga tseke ang pipitasin nito. Bago sila magpunta sa vineyard, sinundo ni Ivana ang ina sa kwarto nito at biniro na magbihis at didiretso sila sa Amanpulo. Tumanggi si Mama Alawi at anya masaya na siya sa kinaroroonan nilang resort. Hirit ni Ivana, hindi siya nanghinayang na gumastos ng 400,000 pesos sa Amanpulo dahil kaarawan naman ng ina. Once in a lifetime lang naman daw yon. Depensa naman ng kanyang ina ay once in a lifetime na rin nilang pangkain yon at marami na raw silang mapapakain at mapapasayang tao sa 1 milyon. Kasunod nito, dinala nina Ivana ang ina sa vineyard ng hotel resort at dito ay pinaliwanag niya na may mga nakasabit na 10 tseke. Sa huli, napitas ni Mama Alawi ang lahat ng tsekeng may kabuoang 1 milyon ang halaga na tuwang-tuwang nasambit na milyonarya na ako. House and lot for Mona and Mama Alawi. Sa vlog niya noong February 2022 habang gumagawa ng house tour, ay dumating ang nagpapanggap na may-ari ng bahay kasama ang abogado nito. Dala-dala nito ang papeles ng deed of sale na napagkasunduan umano nila noon, subalit ayon kay Ivana, matagal na nawala ang naturang buyer at naputol ang kanilang komunikasyon. Kitang-kita ang pagkabigla, pagkagigil, subalit pagtitimpi ni Mama Alawi dahil sa mga pangyayari.
Para siyang binuhusan ng malamig na tubig nang sabihin pa ng babae na may 3 araw na lamang sila para lisanin ang naturang bahay. Kailangan din nilang iwanan ang mga gamit nila. Maya-maya, pinabasa ni Ivana sa kanyang ina ang isang dokumento at doon niya nalaman na prank lang pala ang lahat. Kasabwat ni Ivana ang kanyang mga kapatid, subalit kahit na accomplice niya si Mona, naiyak din ito dahil hindi niya alam na sa kanilang dalawa pala ng ina niya ipinangalan ang titulo ng bahay at lupa. Ayon kay Ivana, deserve din naman daw ni Mona ang bahay na yon dahil isa ito sa mga tumulong sa kanya kung bakit niya natatamasa kung ano siya ngayon sa pagba-vlog. Never rin daw nang hingi ng kapalit ang kanyang kapatid sa mga ginawa nito para sa kanya. Dagdag pa ni Ivana na pangarap niya na ito para sa kanyang pamilya, maliit pa lamang siya, kaya naman pinaghandaan niya ito ng todo. Diamond earrings and nose job for helpers. Hindi lang sa kanyang pamilya nagpaabot ng kaligayahan at sorpresa si Ivana, kundi maging sa mga taong nakakasama niya sa araw-araw na siyang tumutulong sa kanya. Ramdam nga ang pagmamahal ni Ivana sa kanyang mga kasambahay na hindi niya tinuturing na iba at naroon ang pagpapahalaga niya sa mga ito bilang isang pamilya. Katunayan sa vlog niya noong December 2021 sa pagdiriwang ng 23rd birthday ng kanyang personal assistant na si Casey, ay niregaluhan niya ito ng isang pares ng mamahaling diamond earrings. Inakala ni Casey na walang celebration para sa kanyang birthday na isinabay na rin pala nina Ivana sa birthday celebration ng kanilang ate Amira. Ayon kay Casey, first time lamang daw niya na magkaroon ng diamante kaya naman labis siyang nagpasalamat kay Ivana. Pabiro naman pinaalalahanan ni Ivana kanyang PA na huwag itong isangla. Samantala, maging ang kapatid ni Casey na si May na ilang taon nang nagtatrabahong kasambahay ng pamilya Alawi ay hinandugan din ng regalo. Sa vlog ni Ivana noong June 2022, tinupad niya ang pangarap nito na magkaroon ng pailong o nose job. Ayon kay Ivana, madalas daw mabuli si May noon sa school dahil tinutuksong malaki ang ilong. Inamin din ni Ivana na minsan na siyang kinausap ni May tungkol sa plano niyang magpaayos ng ilong at handang hulug-hulugan ang gagastusin. Hinimok daw ni Ivana ang kasambahay na huwag itong ituloy dahil maganda naman ito. Pero gusto raw talaga ni May na magpagawa ng ilong. Kaya nagdesisyon si Ivana na sorpresahin si May para tuparin ang hinahangad nito. Ngunit idinaan muna niya ito sa prank. Niloko niya at ni Casey si May na kunwari galit ang amo sa kanya dahil sa umano'y pagiging maldita nito sa mga kasama sa bahay. Makikitang napaiyak si May na itinanggi ang paratang hanggang sa inamin na ni Ivana ang tunay na mangyayari. Sa Belo Medical Clinic dinala si May upang masigurong magiging maganda ang kalalabasan ng operasyon. Mismong si Vicky Belo ang humarap sa pasyente na sinabing VIP ito, kaya naman imbis na abutin ng isang taon ang paghihintay sa schedule ay ipipila agad ito.
Luxury luggage and diamond earring for Mona. Sa nilabas na vlog ni Ivana noong July 2023 ay prinank muna niya si Mona bago ito bigyan ng sorpresa. Sa Cashier Picks Card Challenge na kanilang ginawa, kinasabwat na nina Ivan at Hash ang mga cashier sa pupuntahan nilang store kaya ang card ni Mona ang talagang pipiliin ng mga ito. Sa umpisa ay napili pa ang card ni Hash para bumili na nasa 10 kahon ng pizza. Subalit nang pumunta na sila sa mamahaling store, doon na napili ang card ni Mona. Dalawang luxury luggage at isang pares na puting sapatos na may kabuuang halaga ng 451,000 pesos. Huli nilang pinuntahan ang isang jewelry store na ini-endorso ni Ivana kung saan ay bumili ito ng diamond ring na nagkakahalaga ng 215,899 pesos. At sa credit card na naman ni Mona binawas. Bagamat nanibago si Mona dahil sa mga malalaking halaga na kanyang binayaran, sinabi niya na masaya siyang makita na masaya ang kanyang mga kapatid, lalo na ang kanyang ate. Sa huli ay ibinunyag ni Ivana na prank lang ang lahat at babayaran niya ang mga nagamit sa card ni Mona. Ayon kay Ivana, hindi talaga pala gastos si Mona at may pagkakuripot ito na kahit may gusto ay pag-iisipan muna ito ng maraming beses bago bilhin. Dito na nga ay binigay ni Ivana ang kanyang sorpresa, ang isa sa mga mamahaling maleta na may daang libong presyo na ayon kay Mona matagal na niyang pangarap na magkaroon noon pero hindi niya mabili kasi sobrang mahal. Isa pa sa dagdag sorpresa ni Ivana na siyang nagpaiyak kay Mona sa labis na kasiyahan ay ang diamond ring. Brand new car for Mona. Nang magdiwang ng 19th birthday si Mona noong August 19, 2023, inakala niya na ang memorable trip sa Singapore ang birthday gift sa kanya. Hindi niya alam na may nakatagong regalo pa para sa kanya si Ivana. Sa pinakabagong vlog na nilabas ni Ivana nitong September 5, 2023, katulad ng dati, dinaan niya muna sa prank ang hinandang sorpresa para sa kanilang bunso. Pinalabas niyang nabangga ng driver ng sinasakyan nilang van ang Ford Territory na ibibigay niya kay Mona na magiging ugat ng komosyon kalaunan. Sa gitna ng kaguluhan, makikita ang takot at kaba sa mukha ni Mona. Nang ibunyag ni Ivana na prank lang ang lahat, doon na umiyak si Mona at labis ang gulat nang malamang sa kanya ang sasakyan kunwaring nabangga. Ito ay ang 2023 Ford Territory Titanium X Black Panther Color na nagkakahalaga ng 1.6 million pesos. Sinabi ni Mona na sobra-sobra ang regalong ito at hindi niya alam kung paano ito tatanggapin at anong nagawa niya upang ma-deserve ang pamilyang meron siya. Kwento ni Ivana, balik eskwela na si Mona at madalas silang naghihiram ng sasakyan. Subalit madalas na rin ngayon siyang nasa taping, kaya naman naisip niya ito ang tamang panahon na bilhan at ibigay kay Mona ang dream car nito. Gustong-gusto umano ni Mona ang nasabing sasakyan. Sa katunayan, pinag-iipunan daw yun ng kapatid para mabili, pero naisip ni Ivana, ireregalo na lang daw niya dahil deserve naman ito mula sa pag-aaral at maging sa pakikipaglaban nito sa kanyang sakit.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!